Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga kapuntos, at sa umagang ito, meron na naman po tayong ulit mga short videos na mga review sa ating Punto por Punto, uh, mga naging live po natin. Ay uh, isa sa mga tatalakayin po natin sa umagang ito, ito ay patungkol doon sa mga mga nagsisalabasan ng mga revelation, mga private revelations. Lalo-lalo na nung nauso yung kay ano kay kay ano yun, uh, uh, Bernadette Sembrano, hindi, G G M A reporter yun eh. Si ano, uh, Angelica Zambrano, Angelica Zambrano, hindi pala Bernadette Sembrano. Angelica Zambrano, na may mga tao nakapunta ng impyerno, na sila ay nag, nagsalaysay na sila ay nasa impyerno, pero wala pang isa ang napansin ng ating, ng ating caller na nagsasabing na siya ay galing sa langit. So, pakinggan natin kung paano yan sasagutin sa ating mga kasamahan dito sa Punto por Punto.
Kay Efren Palana, mga bro, bakit po may patunay na may nakarating sa impyerno at may mga namatay na nag, nagpatunay na nasa impyerno na sila? Pero wala pong nagpatunay na bumalik galing sa langit na namatay na. Bro Angel?
<laughs> Ganun ba yon? Tandaan mo kapatid, tandaan, tandaan po natin, no? Uh, if God's will, uh, uh, kaya niyang gawin ng lahat, no? Naalala ko yung ano, naalala ko yung um, is that Saint Cat, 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 Catherine ba dun sa Miraculous Medal? Um, nagpakita si Mama Mary, tapos uh, sabi nung tinawag po siya ng isang bata, sabi niya tinatawag ka ni Mama Mary. And then um, nung lumabas siya, ano, Saint Catherine, nung lumabas siya, sabi niya, um, Bigla, inintay nila, nasan yung si, yung si Mama Mary. Ngayon, yung batang yon, sabi niya, hintayin mo, darating. Alam niyo po, nung dumating si Mama Mary, isang magandang babae, tapos talagang uh, kakaiba yung ganda ni Mama Mary, si Saint Catherine, nagulat siya, nakita niya, at parang nagduda in the, nung, nung una. Ang sa, yung batang, yung batang lalaki po, mga kapatid, ito true story to, no? Uh, yun yung kwento ng, ng Miraculous Medal. Uh, pagkatapos ng sabi nung, sabi nung, alam niyo, diyan, diyan magbabase yon. Uh, sabi nung, biglang lumaki yung boses. So, he's one of the angel pala, yung batang maliit. Ang sabi niya, bakit? Sabi niya, nagdududa ka. Hindi ba pwedeng magpakita ang mahal na birhe, ang, ang queen, sabi niya eh, ang reyna ng langit, no? Sa mga ordinaryong kagaya mo. So in other words, mga kapatid, marami ng mga ano yan, even before. Marami na pong, marami, marami na po nagpatotoo, no? If God, if God's willing, kaya po niyang gawin yon, no? Para palaman ng tao kung ano ang totoo, kung ano yung nasa purgatorio o kung ano ang nasa impyerno. Katulad ng vlog ko po dati, no? May mga libro talaga nang galing sa mga bishop na totoo, nagpatunay, na talaga nagsalita sila, I am dumb, sabi ng isang prostitute na hindi nag, nagsisi. Talagang nagpakita, nag, nagsalita. Yung mga nasa purgatorio naman, nagpapakita, nagpakita, nagpag-usap sa ano, nagpag-usap dun sa isang pare. Please, sabi niya, uh, mag, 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 uh, ano ka ng mass para sa akin. And then later on, true story po lahat yan. Bakit? That's God's will, kapatid. Pag gusto niya, pwede. Ayun naman sinasabi mo, <laughs> bakit yung mga sa langit ay hindi pa, hindi na kailangan magpakita yung kapatid dahil nasa langit ay si Mama Mary din, nandun na. Si Mama Mary na magpapakita. So there's no need to magpakita yung isang kaluluwa, which is proven naman sa mga sa mga private revelations, mga apparition ni Mama Mary, nandun yan. That proves na uh, yung mga, <laughs> hindi na na kailangan na pro, i-prove na may tao sa langit. Kasi Mama Mary is enough, no? Siya mismo nagpapatunay na totoo na may tao sa langit. Siya tao lang din dati, di ba? Pero dahil nagpapakita siya, ayan, ano sabi mong hindi nagpapakita? Si Mama Mary, napakaraming apparition niya. So hindi totoo yung sinasabi mong bakit walang taong galing sa langit nagpakita. Ayan, si Mama Mary po, no? Nagpakita. So, yun po, bakit nangyayari lahat yon? Lahat po, walang imposible sa Diyos, no? Lucas chapter one verse thirty-seven, in God there shall not be impossible. So walang imposible sa Diyos kung gusto niya para malaman natin lahat sa buong sanlibutan, para sa kaligtasan, para sa katotohanan, kaya niya pong gawin lahat yun, kapatid. Yun po, kapatid. Back to you, Bro Junri.
<clears throat> Maraming <clears throat> maraming salamat, Bro Angel. At uh, kapag sinabi natin, kapatid, na Um, tawag ito, kapag sinabi natin na walang santo na bumalik galing sa langit, patunay lang yan na hindi tayo nagbabasa ng buhay ng mga santo. No, kinakailangan din natin paminsan-minsan alamin natin kung ano ang takbo, ano ang buhay ng mga santo para tularan natin, kapatid. No? Kadaming santo na bumalik, nagpa nagpatunay na sila ay nasa langit na, no? Uh, basahin mo ang istorya sa buhay ni Don Bosco, no? Na yung batang tinuruan niya na si Saint Domin- Dominic ba yon? Oh, Saint Dominic, namatay yon. Nag-usap sila bago mamatay yung bata. Sabi ni Don Bosco na ipipray ko yung kaluluwa mo sa purgatory, kapag nasa langit ka na, bumalik ka. Nagpakita kay Don Bosco, Saint Don Bosco. Bumalik, nagpakita kay Don Bosco. Si Mama Mary. <laughs> No, kadami. O, biblical tayo. Biblical natin kung wala bang wala bang nagpakitang kaluluwa, no, galing sa langit? Meron, kapatid, no. Um, ano lang tayo siguro, kulang lang tayo sa pagbabasa, no? No, tingnan natin na kung wala bang nagpakitang kaluluwa sa sa Biblia, meron. Ah, basahin natin. Ayan. Nakita na lamang ng tatlong alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Ayan o. Panahon na yan, si Moises at si Elias, matagal, matagal ng patayan. Pero nakipag-usap sila sa ating Panginoong Hesus Kristo sa panahon nila. Di ba? Kaya medyo uh, sumimplang tayo dun sa ating inakala na wala pang, bakit walang kaluluwang galing sa langit ang bumalik, kadami na. Panahon pa lang nila Panginoong Hesukristo, bumalik na si Moises at si, si Elias. And then sa Christian era, basahin mo yung buhay ng mga santo, kadaming santo na bumalik. Nag, at sa vlog ko, kung tiningnan mo yung vlog ko about sa purgatory, no? Yung sinong santo ba yun na bago siya mamatay, lahat ng kaluluwa na ipinalangin niya sa purgatorio na nakaakyat na ng langit, pinababa ng Diyos at sinabihan yung naging santo rin na naging santo rin ng simbahan, sinabihan siya, na tinanong siya, sino kayo? Sabi ng mga kaluluwa na tinulungan niyang makaakyat sa langit galing sa purgatory, kami yung mga kaluluwa na pinaakyat mo sa langit dahil sa iyong mga panalangin. Ngayon, pinapunta kami ng Diyos dito para sabihan ka na kami yung mga kaluluwang iyong tulungan, at dahil sa ginawa mo, sinab- uh, tutulungan ka rin namin na hindi nadadaan sa purgatory, didiretso ka na sa langit.
Yeah, magbasa tayo ng buhay ng mga santo. Nakalimutan ko lang pangalan ng santo na yon. Ang ganda ng istorya ng buhay niya. Kanyang, ang kanyang panalangin sa mga kaluluwa sa purgatory ang nagdala sa kanya na mapuntang langit agad na hindi nadadaan sa purgatory. Kaya napakalaking bagay po ang pagpapanalangin sa mga kaluluwang nasa purgatory, no? So kapatid, yun ang sagot namin na. At um,
Ayun, so meron pala. So meron palang mga nagpakita na nanggaling sa langit. Isa sa mga patunay doon, yung mga apparition ni Mama Mary na inaprubahan ng Simbahang Katoliko. Yung inaprubahan na, wag, wag mo isali yung hindi naaprubahan. Kasi pag isali mo yun, baka doon ka sabihin mo, oh, eh di ba meron ganito, meron ganito? Eh bakit sabi ng ganito, ganito? Ah, wag yung ganun. Dapat yung aprobado ng Vatican na muling mapapakita ng mahal na Birhen. Sa pa doon, oh, sa tama sinabi ni Brother Genre, si Elias tsaka si Moises nagpakita kay Kristo. Si Moises nakapunta sa langit. Si Elias inakyat sa langit. Sa panahon ni Kristo, sila'y muling nagpakita. So meron, meron na. Oh, meron ba sinabi niya doon ano yung yung pangyayari sa buhay ni Don Bosco. Ayun, si paniliwanag ni Brother Junre. So marami ng batayan na meron ng mga tao nakapunta ng langit. Okay? So, yun po ang ating uh, tampok na episode sa araw na ito. At uh, tingnan ko muna dito ha. Baka meron tayong makita dito ng mga... Okay, so... Uh, tingnan natin dito ha. Sabi dito is... May tanong dito na bibigyan ko ng pansin. Ah... Uh, from Alex Makayan. Sabi ni Alex Makayan, ang kasama ko po ay hindi po sila kasal. Nag-live-in lang po. Nagkakasala po ba sila? Yes, nagkakasala sila dahil public sinners yung uh, nagli-live-in. Yan natin pinapakita sa ating mga references pag nandiyan si Brother Angel sa Catechism na yung mga nagli-live-in at saka nag, nagsa-civil marriage is still a public sinners at hindi po sila pwede tumanggap ng Eucharist. Okay! Sabi ni Susie Baka, pwede ba gamitin ng King James Version na Bible? Bigay kasi yun sa amin nung kinasal kami sa civil. Thank you. Yan mo, pati ka ba naman kasal sa civil? Oh, mas maganda dito, pakasal kayo sa simbahan. At saka yung King James Version mo, uh, kung gagamitin mo yon, dapat marunong kang kumontrol. Kasi ang King James Version, daming kulang. May mga aklat na tinanggal sapagkat hindi sinasang-ayunan ng King James Version ng Biblia ng Katoliko. Yung kanilang Biblia na sixteen eleven, kompleto na sana. Pero noong eighteen eighty-five, tinanggalan.
Kaya ngayon, yung kanilang Biblia, sixty-six books na lang. Para malaman mo kung yan ba'y tinanggalan ng, ng Protestante, tingnan mo yung kanyang table of contents, kung ilang book meron siya. Kung sixty-six, ibig sabihin, kulang na yan. Okay? So, yun po ang ating sagot dito kay Susie Baka. Sabi naman ni Mark Anthony A. Hong, good evening mga kapuntos. Tanong ko lang sana kung bakit yung iba hindi nila dinadasal ang Mysteries of Light sa Rosary. Yan po ay nasagot na po ni Brother Angel nung live natin kagabi. O, nasagot na po yan ni Brother Angel Santos. So, ah, uh, ito naman tayo kay Clarissa Sinoy Piamonte. Bro, tanong lang. Sana masagot ano yung ibig sabihin ng pagbabawal ng dugo sa New Testament Gawa fifteen twenty twenty-nine. Salamat. Ang ibig sabihin po niyan, ano? Ang ibig sabihin po niyan, yan yung, yung paghigop ng literal na dugo, hindi siya luto. Bakit? Ang mga pagano noong unang panahon na kanilang paniniwala, ang mga Diyos ay pumapasok sa katawan ng hayop. Papasok doon, naninirahan doon. Kaya ang pagpatay sa naturang hayop at ang paghigop ng kanyang dugo ay kanilang sariling pamamaraan sa paniniwala na sa paghigop ng dugo ng hayop na yon ay maa-absorb nila ang kapangyarihan ng Diyos na pumasok sa hayop na yon. Ay ginagawa nila yan. At wag na wag kayo maniniwala na yan ay tumutukoy sa dinuguan. Alam niyo kung bakit? Ha? Dahil nung panahong yan, hindi pa naiimbento ang putahe na dinuguan. Hindi pa. Pangalawa, only in the Philippines lang ang dinuguan. Hmm. Kung nasa ibang bansa ka at may napansin kang dinuguan, tinitiyak ko ang tagapagluto niyan Pinoy. Ah. At kung meron mang foreigner nagluluto ng dinuguan, tinitiyak ko, Pinoy ang nagturo. Oh. Kaya hindi totoo na yung Gawa fifteen twenty twenty-nine ay tumutukoy sa dinuguan. Hindi pwedeng gamitin ang dinuguan sa talatang yon dahil ng panahong isulat yon, eh matagal nang umiinom. Ah, wait lang. Ah, okay. Matagal nang umiinom ng ng uh, ng dugo yung mga pagano. Nung panahong isulat ng Gawa fifteen twenty twenty-nine, matagal nang umiinom ng dugo ang mga pagano, kaya nga pinagbabawalan sila eh. Kaya sila pinagbabawalan dahil matagal na nilang ginagawa. Hindi sila pagbabawalan kung wala naman silang ginagawa. Kaya sila pinagbawalan dahil matagal na nilang ginagawa. At nung panahong yan, walang paganong kumakain ng dinuguan.
Paano sila kakain ng dinuguan? Eh, hindi pa naiimbento ang dinuguan. Okay? So, yan ang ating kasagutan sa naturang mga katanungan sa umagang ito. At nawa ay tangkilikin po ninyo ang bawat episode na nasisilabasan nito sa Punto por Punto. No? Sinapapansin ko lang kasi, pag replay, konti lang nanonood. Tangkilikin po natin dahil uh, sa bawat tangkilik natin, sa bawat video na nilalabas ng Punto por Punto, nakakatulong po kayo sa ministry namin. Oh. Actually, ngayon, yung aming YouTube, mababa na lang. Mm, kasi yung aming mga replays, hindi na, hindi na tinatangkilik. Sana po, eh, tangkilikin nyo na rin po, no? Baka mayroon kayong gustong i-send sa mga kaibigan nyo na ito yung tinang, yung tinalakay nila, ayan o. Yan ang kanilang sagot. Oh. Kasi pag the whole punto por punto mo kaya ma- mahihirapan kang hanapin kung saang minutes yun. Pero dito, isa-isahin po natin ang bawat episode. Okay, maraming salamat po at kita-kits po tayo mamayang ulit. Mga alas singko ng madaling araw, dito pa rin sa Punto por Punto.